What is up sa inyo mga kabihog, and for today's video, i-flex lang natin tong pulang pusod na kulay pula. Ayan oh. Look at that beauty. Ang ganda ng galamay nito mga kabihog. Makikita mo sa ilalim yung kanyang pagkapula. Actually hindi naman siya talaga pula, yung galamay niya lang ang may pula-pula. Ayan oh. Napakaangas ng pula pusod na ito. <laughs> Ayan, shoutout nga pala sa inyo mga nanonood at nagpa-follow sa aking Facebook page. Ayan, maraming salamat sa inyo. Malapit na tayo mag 16,000 at pag nag 20,000 tayo ay may parapol ako, ano. <laughs> Sana magkaroon ng pamparapol. Ayan, ayan, basta abang-abang lang sa inyo mga kabihog at maraming salamat sa laging panonood. Alright.